Ayun bro.
Andito lang yung gabay bro.
Hindi, mag-aantay muna tayo dito.
Sa malapit lang, sa malapit.
Tingnan niyo doon bro. Dito ako. Kasi dito yung pumupunta yung ano ba gabay.
Sige. Sige.
Sumakit yung tiyan ko bro.
Ha?
Sumakit yung tiyan ko.
Inano mo kasi yung gabay kanina.
Para akong kalibangon bro. Pero yung wakwak nasa malapit, ano kayo, alerto ha.
Sige, sige.
Ang importante yung gabay ng mga idol. Kailangan natin mahuli pa rin. Kaya ako talagang tutukan dito. Kasi yung tao na ano, talagang tama lang. Nahuli na natin. Ito pa yung mga kasama natin. Hindi tayo na
Saan ka ng wakwak ha?
Bro.
Oh.
Ayan bro, may kasama pa bro.
pinaka-patient mga kaidol.
Saan banda yon?
Para sa
Dito sa puno bro.
Talaga?
Oh. Oh.
Pinapanoho talaga ako.
Dito sa baba yata.
So, nandito po yung aswang.
Oh.
Tapos nahuli na natin.
Uy, saan ka? Kita ka.
Andyan lang siya sa unahan.
Ha?
Andyan lang.
Oh.
Sa likuran na. Ilaw pa. Rapido.
Uy.
Ano yun? Ha?
May gumalaw dito.
Meron ba?
Wow. May gumalaw dito, bro. Oh, uy.
Oh, ano yun?
Uy. Di ko namalayan dito sa ilalim. Oh, yan, lumabas. Uy, tara. Wow. May pasilip-silip ka pang nalalaman, ha? Uy. Ang lakas tumakbo.
Sana bro.
Bro.
Sana.
Para pinapasunod tayo, bro. Oh. Oh. Yeah. Yun.
Habulin mo bro. Kasi pakiramdam ko is parang mahina yung aswang na yan. Kaya kaya mo yan.
Tara. Oh.
Nandito bro, nandito. Mahina yung aswang na yan.
Mahina yung aswang.
Mahina.
Kaya kaya ni Smoke. Kaya na bro, kay mahina ra. Mahina. Mahina yung aswang na yan.
Mahina siya.
Kaya kaya mo yan.
Yung kasama niya, yung pangalawa ang pinaka matapang sa kanila.
Pero huwag kang magkampante, baka may kasama pang pinakamalakas yan.
Nahirapan akong gumalaw bro na masakit yung tiyan ko. Umuutot.
Ako, mahirapan akong gumalaw kasi mahina yung
Umuutot-utot ako.
Labas!
flashlight natin dito.
Panuhot yung tiyan ko bro.
Labas!
Ayan yung parang ano, hindi ko nakikita.
Labas!
Huliin mo na yan, huwag mong patagalin.
Naglas di ka.
Bantay ka. Kagat ka? Wala, hindi nakatalab. Ya, tamaan. Ya. Ya.
Ayan na.
Lumaban ka kasi. Ya, ayan. Ano nangyari?
Buhay pa yan ha.
Oh, tapusin na natin to. Baka mabuhay pa to at mangagat pa eh.
May kasama bro.
Uy. Ha?
May kasama.
Kasama.
Saan?
Ingat, ingat, ingat. May kasama, may kasama.
Malakas yun ah.
Ha?
Parang malakas yung kasama niya.
May kasama, may kasama.
Saan?
Malakas.
Nandito.
Saan mo nakita?
Hala.
Parang baboy ramo eh.
Umiyak bro, umiyak.
Niya? Parang lumabas yung gabay niya.
Umiyak.
Ha?
Umiyak.
Umiyak bro.
Uy! Wow!
Ayun.
Hmm.
Parang hingi ng tulong bro sa kasama niya bro.
Kaya nga.
Parang malakas yun ng isang kasama niya.
Umiiyak siya bro.
Kasi ba umiyak na?
Parang namimilipit siya sa sakit.
Oh, may titik. Ito, patahimikin mo yan. Bakit ka umiyak? Bye. Oh, hindi pala ito magsalita, no?
Tanggalan natin to ng lakas bro.
Sige, sige.
Para hindi na makalaban pa. Pagtulungan natin.
Hmm.
Kaya na yan.
Hmm.
Wala na.
Sige. Tapos ka. So, tatlo na sila ngayon. Isasama natin pa uwi.
Ya.
So, Dalhin natin to doon sa ilalim ng puno bro, yung pinag-iwanan natin ng dalawa.
Oo.
Sige, sige. Oh.
Oh. Ayun.
Oh.
May kasama pa siya.
May kasama pa siya mga idol.
May kasama pa.
Bro, may kasama pa siya bro.
So huwag natin habulin kasi may na din flashlight ko. Tapos yung ano, yung chant ko ay parang ano na.
Sige, sige, sige. Sige bro, sige bro.
Nag-iiba na talaga. Siguro baka sa sunod ng uwi ko, baka makasama ko sa inyo ulit.
Sige, sige.
Sige, sige.
Hmm? Ngayon may malakas bro.
Ito na. Ngayon, dadalhin natin to. Sige bro. Nalulubat na rin yung flashlight ko. Tara.
Tara, tara, tara.
Dalhin natin to pa uwi.
Tara.
Tara, tara.